Morning, good afternoon, good evening. Sa hashtag WokwithLan Channel. Thank you very much. Welcome and welcome back to our channel. Guys, ano na po tayo? Very happy to report that we are now seven thousand four hundred fifty-one subscribers. Thank you, thank you so much. God bless you all. Please keep on sharing, please keep on helping, and please keep on subscribing. Thank you so much. Okay, so ang usapan po natin today ay yung kayan po, no, kay Sara Duterte, no? Yan, kasi meron po isang ano, no, ah, ang meron po isang um, representative o congressman dyan po sa Manila, actually specific sa third District of Manila. Di po ba ang Manila ay uh, sumuporta kay Isko Moreno? Tapos si Isko Moreno ay talagang uh, binaba at talagang inanong entidad ni Pangulong uh, Rodrigo Roa Duterte noong nakaraang eleksyon. Ngayon, parang gumaganti, no? So sabi niya kay Vice President Sara Duterte, actually nung ano, ah, nung nakaraang araw, pinagre-resign niya na ito, no? Eh kahapon, ang sabi naman niya, ang integridad at pagkatao ni Sara Duterte ay nalalagay na sa alanganin. So ating pagpuntuhan yan, ha? Pagpuntuhan yan, no? Uh, kasi po, mga guro, no? Ay marami po tayong koneksyon sa mga guro, Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya yung mga kaguruhan po natin, no, mag-subscribe na po kayo sa atin. Um, okay, so isulong po natin ang inyong kapakanan at ang inyong mga adhikain, no, dito sa programang ito. Makakaasa po kayo, natutulong po tayo sa hanay ng mga kaguruhan. Okay? Yan po. So nalalagay. Eh kasi sabi po ng mga mga guro, no, eh ano daw, uh, talagang magaling naman daw po si Sara Duterte, uh, napalitan yung curriculum na naging matatag curriculum at uh, uh, talagang concerned naman din po daw ang Vice President sa mga kaguruhan. Kaya lang ang, ang hiling nila ay itaas po, ay mag-increase po ng salary ang mga kaguruhan. Ako, I agree po dyan, no? Dapat po mag-increase yan para naman damay-damay yung mga thirteen, fourteen, mga bonuses, et cetera. Hindi lang po yung mga chalk allowance or yung allowances ng teachers, hindi lang po ganun. Okay? So, ganun po yun, ha? Tapos, ano po, no? Sige, pag uh, diskusyonan po natin yan, no? Yung ano, uh, yung integrity daw uh, ni Sara Duterte is really in question. No, ito, itong Joel Chua na to, hindi nga po to sikat eh, no? Ibig sabihin, hindi po to, nag, kahit po sa Manila, tinatanong po natin eh, no? Kung ano po nagawang proyekto ni uh, Joel Chua, wala naman po sila nabanggit. Baka, baka meron din po lang, eh, baka hindi lang po sila, ano, no? Yung uh, busy lang po yung mga tao to. Okay? Now, Okay, no, um, eh, so not mere person matters that can be cast aside as if they had no weight nor importance. Okay, so dapat may importansya, no, kahit ano, no? So, uh, sabi niya, ba- bakit daw gano'n, no? Yung, yung remarks ni uh, Vice President, no? Uh, kay uh, First Lady Liza Araneta Marcos, no? Yun, oh, yung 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 karakter, no? Yung uh, kasi matindi din po yung ano, yung comment ni ano eh, no? Ni Vice President Sara Duterte. Para bang ah, walang ano, hindi ka mahalaga sa akin, no? Uh, dahil ako ay may mandato, ikaw ay wala. Ako ay uh, Vice President, ikaw ay wala namang posisyon, First Lady ka, no? Something like that, ano? Ano, public service. So, so sabi niya, eh, sabi ni Chua, in public service, character, integrity are everything. Totoo yan. Totoo yan. Character and integrity are everything uh, if you are a public servant. No? Eh, kaya eh, may mga kilala po tayong mga ano, no, mga congressmen and women, no, nagpatayo ng covered court. Alam niyo magka eh, kahit mag-audit-audit pa yan, no? Uh, talaga namang uh, overpriced yung mga yan. Tapos diyan sa sa eastern part, sa Pasig City, no, yung mga laptops na pinaano, pina-distribute, no, uh, allegedly. Pero ano, ah, kasi uh, ano po, no, tinignan po natin yung presyo nun, in comparison sa iba, ay mas mas mahal naman doon. Pero siyempre, sabi nga nila, dahil nga daw yung private uh, investor na yan ay nagpapaluwal at matagal ang pag-ano kasi for transparency, di ba? May mga kilala po tayo congressmen and women na eh, uh, ang hirap na lang po magsalita. Pero gano'n po yung may mga ano, no, mga taas, mga, may mga pangalan sa taas ng kanilang mga courts sa bagay, di ba? Pero eh, siguro ano na lang yun, no? Dapat talaga uh, ito sinasabi ni Representative Chua na ano, character and integrity are everything. Hindi lang po kay Vice President yan, hindi lang po kay Liza Araneta Marcos yan. Sa lahat po ng publiko, katulad ng congressmen and women, senators, et cetera. No? Wala na ta. Kung, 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 kung congressman ka, congresswoman ka, eh di dapat ano ka lang, sa batas ka lang, di ba? Senator ka, sa batas ka lang, huwag na pakialaman yung mga infrastructures, infrastructures na yan. Bakit? Dahil po, ang mga ibang mambabatas ay may mga contractors firm. May meron, may mga sarili silang contractors. Eh alam nyo na yon kung anong mangyayari, di ba? O magkano lang po ba, magkano po ba ang sweldo ng congressman? Magkano po ba ang sweldo ng senator? Di ba? Eh bakit po sa sa taas ng gastos na pagkakandidato ka, bakit ka kailangan mag-congressman? Kailangan mo mag-senador, di ba? Parang ganun po, di ba? So sabi niya, oh, serious question na daw yung character and integrity ni Vice President Sara Duterte, no? Paano ba paglilingkuran ni Vice President Sara tapat sa ng tapat ng taong bayan kung ang dapat na katuwang niya ay ang Pangulo, hindi niya masuportahan ng katapat?
Kasi po Vice President siya, eh, no? May mandato siya, national, national kumbaga. May karapatan siya magsalita. Pero kung international, <laughs> ng mga China-China, ah, ano, no, dapat ah, tahimik siya doon kasi presidente talaga. Pero pag Vice President siya, national, yung mga yan, inaano, inaano niya yan. Pero ang sabi ko nga, eh dapat si Vice President din ay magkaroon ng suhestyon, no, ng ng ah, solution ba, solution oriented at saka data driven. Mga ganun kulang eh. Kulang eh. So, so yung advisor niya siguro ay mahina. Okay? So, so nandito po tayo, ha, Vice President Sara Duterte. Kung kailangan mo ng advisor. Okay. So, yun, no? Kasi nga naman, sabi niya, bad shot, no? Sabi ni uh, uh, First Lady, bad shot daw. Ay, uh, nagtaka nga din tayo, no? Parang tayo, akala ko refine na refine si First Lady, eh. Pero biglang na gano'n, no? Bakit bad shot ka sa akin? <laughs> Parang ano lang, eh, no? Uh, oo, kasi nung mga, uh, alam nyo, nung mga kabataan tayo, mga gano'n, eh, no? Oy, di kita papansin, bad shot ka sa akin. Ah, parang gano'n, no? <laughs> Yun. Parang ano lang, eh, no? Ewan ko ba? Oh, yun po, ah. O sige po, ha, kung ano po, magbasa lang po tayo ng mga iba't ibang comments sa mga ating mga kababayan. Oh, eto, no, Ogie Diaz for Senador. <laughs> Ogie Diaz for Senador. Ano yung magchichismak sa ano sa Senado? Anyhow, ayun po, no, dun po sa P D P Bet, uh, Phillip Salvador. Uh, magkagawad siya muna sa barangay, sabi ko. Eh, tama naman, no? Eh, hindi ko nga alam mananalo ba to si Phillip Salvador bilang kagawad, eh. Baka hindi, no? O kahit kami na lang dalawa, o kahit na lang daw dalawa sila ng Phillip Salvador, itong ating subscriber na to, itong ating viewer na ito, oh, ay uh, hindi daw niya iboboto si Phillip Salvador. O sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa ating munting channel, mag-subscribe ka na, no? Uh, i-aim natin ang one hundred thousand subscribers. Thank you so much, guys. God bless you all.